Guys, nakasugod na mi ani sa amuhang pagpangural. Ay, laki.
Di ba to siya lucky?
Unsa na ito?
Ba eh.
Laki.
For today's video, guys, is Part 2?
Wala man laki boss.
Mangural.
Mangural.
<laughs> Iwas.
Mangural dai sa among mini garden.
Bago
Magtanom kay Na buyag basig.
tamnan. Ligaw na bala. <laughs> Ligaw na baka di ay, dili bala ay. Ate, ana. Sige.
Ay, magsakay ko sa
Sakyan mang tangi. Kani. Ay, magbuak ko be. Asa man ang kuan? Magbuak. Ate, buak ko ne. Kani? Buak ko ne.
Wala man tubig.
Excuse me ha.
I love ay,
Kaya ko na aribe.
Ouch.
Nagunitan ari.
Ayaw day, ayaw kay.
Maamoy tanong.
Yabas.
Bayabas.
Inyo ah. Kuya na.
Wala.
No. Yeah.
Kahit. Kaya nang mabuak.
Oo.
Kan kay tiga nang delikado kay ka.
Na, nataga ka na ko.
Delikado kay ka. Sige, sige.
Go lang lagi. Guba siya, guys. Defeat ang IQ. Gisepon biya niya mong guba asawang Tarzan, guys. Ay gosh.
Chicks sa kasi castle. Ang lipstick.
Sino sa Tarzan?
Tulo mo ni siya uy.
Madili na nagalitan.
Harugan man wala ko ingog. Sa ko day kay. Ha?
Data.
Unsa?
Usa ka lupit ay
Hala, barato na kay na hoy.
Taka man ka. Magtanong. Dato.
Tagpila galing kwante?
Dapat kuan. Tarang lubong.
Hoy, mag kuan pa mo, mag kuan ang maot.
Wala na masuka. Mao na. Mao kita no. Mao kayo. Kita no. Kita.
Defeat ang IQ.
Siya kay papa.
Sa man to.
Bao pumugtairay. Sa tingin, sa tanaw ninyo, kanang asa man ang kuan dong, kanang
Ito,
Ayo ha. Tanaw ayo. Hindi kayo nang mag-asawa ng gugma.
Buyag! Noon sa natakda naman kasi mo mga pagmangkunday.
Oy, ako na sila gi ano. Wala na sila mga idea. Kamot nga na ay idea.
Tungaon day, buohon day. Tungaon na day para mapu.
Dali yan na. Dali oh.
Ano natin?
Pakis jud siya eh. Uy, kay pag
Inana basta na inspiration. Strong.
Mga inspiration.
Sana all. Agkuan ni mama, agpanag eh. Gilabay bitaw na ko sa inyong iro na balik lagi.
No, wala na butad ko. Uy, hurbot na daan day. Si Excited.
Dali be ako kanon be. Tingaon be. Kato ang tagkuan ho, gamay.
Kaya na ko.
Team Yellow, guys. Team Yellow. <laughs> Mga stronger. Pildi si Team Blue.
Buko. Buko bi.
Okay. Sa'yo kay Natal, bobo. Bandog ra. Di mo taghata eskwelahan sa eskwelahan.
Ha?
Ha?
Si Bobos, di mo tas
Ya.
Unsa ba? Final na na. Oh, ato. Tama ra.
Murag window.
Stronger, naka-lipstick. Team stronger, naka-lipstick.
Kayo.
Tawa, lisod kayo. Dili mo. Tanawa si Bubos eh. Mupigan ako.
Kita ko yan. Ah, kita ko yan.
Balik-balik goroy.
Bida-bida man good.
Agap. Katura? Ay ka mo. Dili kayo nakuan.
Na dili na na ako.
O ka na to.
Mga buhi na mo dire sa mga kalibutan.
Ago.
Kiata jud kay oy.
Ato gyud katwa.
Doing their own thing right here, guys. They think that naghintabang sila pero tabang-tabang lang sila.
Naman ko.
Gubot-gubot sa kalibutan dere. Gubot.
Uy, kabalo ko sa secret.
We're making progress na. Oh my gosh. Kauay ba ni boy? Pawa dere. Oh. This is it.
Hi guys! Welcome to my vlog.
This is it. Now man siya there in a part. There po na part. There na part. Na jud ang progress, guys. Legit na jud ni siya as in. Awa. Oh, diba shala. Ano siya, guys.
Nilak siya ro. Nilak siya.
Nasuko siya na akong kalit.
Araw mo na, yan na sila.
Mahuman. Ra ra ra. Na ay mga gipangsapot.
Oh, sige.
Wonder guys, oh mga unsa gani ma?
Plato, wala pa na naharugi.
Balatong nawala na harugan. Ambot. Ano man ni? Hapit na jud oh, da, di ba? I-rate siya, guys. Dako gamay. I mean, para na ako kay gamay siya pero ambot.
Ay ay. Ay ay.
Di ba halas sa mungkuan kay ang halas na naman na kanunay sa palibot. Pati gali ikaw.
Ay, makasunod man ang mga chicks.
We don't care about the chicks. We care about the arrow and also the
The arrow and the baka because they gonna
yeah. Anyong! She doesn't care.
To na may certificate atong nagkuan mo dong, nag-honor mo dong. No. Ha? Oh, ang bitay ito. Zero.
Namoy kuan, namoy kwarta. Kanang kuan pag naay honor. Ha?
Buyag!
Team Yellow.
Yellow di ka day.
Ako magbot man kag yellow ni.
Ugot sa ugot ka gilo ya tanan tanan.
Bot kag yellow ni.
Colorblind ka day.
Yes.
Kuan kulong.
Igsuon jud di ay. Team Green kay sila dito. Ah, sila Dada. Ug si Mama Ging. Hala, look at the birds. Oh my gosh.
Look up in the sky, it's a bird, it's a plane. How you like that?
Walay lollipop eh.
Unsa man ka?
Masarap tumunog, basta init.
Aw. Kasyungi.
Ora ko dito. Time check, mag apin alas 6. Mag duty na ko.
Nga di ka dako yung kwarto pidyo ra.
Kwarto. Namo?
Ma, ang kwarto po.
Ma?
Ma, ang kwarto po maari ari tamon. Ano?
Kuyaw, may mga people ani, guys. Guys, they're struggling so much because the kawayan is very, very thick and thin. Sure. Thick. It's very thick. Thick. You see that cat? Yeah, that's our cat. She's very, what's that term?
Ate, where is Sphinx?
Under the sack.
Ang kanan de.
Uloti. Sakto yun siya, tin. I love you too!
Very thick.
Na.
Tanawan mo. Dara si Spanx. Cute kay siya.
Nagkabulingit siya, guys, kay hingnaog manggod siya sa balay ko ana.
Kung maligo na ni dili na siya kanaog.
Yeah.
Dagan! Dagan lakaw! Dagan!
Sayang nabali.
Na!
We're almost done, guys. Real quick. And it's ang palibot kay start na siya ka dark dark gamay.
Ron, kay Kwan ron. Summer solstice. Dugay mo ngit.
So, ready na ang among mini garden, guys. Nahuman na among pagpangural. Ay, wa pa di ay. Gamay na lag kulang. Amo na siyang gingon ni kay namanggoy mga iro manulod nyag kalibangan. So, among gi kuralan. Salamat, guys. Thanks for watching.